Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Nang ampunin ko si Midnight, isang itim na pusang gala. Akala ko ay isa lamang siyang ordinaryong alaga. Natagpuan ko siya sa isang sulok ng iskinita. Basang-basa sa ulan at nanginginig sa lamig. Nang buhatin ko siya, bigla siyang dumilat at tumitig sa akin. Matalim at tila may sinasabi ang kanyang berdeng mata. Dinala ko siya pauwi at pinakain. Mula noon, hindi na siya nawala sa tabi ko. Hindi siya katulad ng ibang pusa. Hindi siya mahilig maglaro. At hindi rin siya natatakot sa tubig. At kahit kailan, hindi ko siya nakitang natutulog. Lagi lang siyang nakatitig sa akin, tahimik at nakamasid. At sa tuwing magdidilim na, palagi siyang nakadikit sa akin. Parang may binabantayan. Isang gabi, habang natutulog ako, bigla akong nagising nang maramdaman kong may mabigat sa dibdib ko. Pagmulat ko ng mata, nakita ko si Midnight nakadapa sa akin. Ang berdeng mata ay nakatitig sa akin at hindi siya gumagalaw. Napansin ko rin na tahimik ang buong bahay. Masyadong tahimik. Ni hindi ko marinig ang tunog ng mga kuliglig sa labas o paggalaw ng hangin. At saka ko narinig isang mahina garalgal na boses mula sa ilalim ng kama. "Bumangon ka." Napabalikwas ako at sinilip ang ilalim ng kama. Walang tao at walang kahit ano. Ngunit si Midnight ay hindi natinag. Nakatitig pa rin sa akin. Tila may alam siyang hindi ko nakikita.
Kinabukasan, inisip kong baka nananaginip lang ako. Ngunit habang kumakain ako ng agahan, napansin kong si Midnight ay nakatingin sa bintana, hindi gumagalaw. Dahan-dahan akong lumapit at doon ko siya nakita. Sa labas ng bintana, sa pagitan ng mga dahon ng puno, may isang nilalang na nakatayo, isang babae. Maputlang maputla, mahaba ang buhok at may mga matang walang buhay. Napaatras ako. Ngunit nang muli kong tingnan, nawala na siya. Si Midnight ay hindi natinag. Parang alam niya ang nakita ko. Pilit kong kinalimutan ang nangyari. Ngunit lumalala lang ang kakaibang pangyayari. Tuwing hating gabi, may naririnig akong pagkakaluskos sa kisame. Para bang may naglalakad roon. Minsan, kapag lumiliko ako sa madilim na sulok ng bahay, pakiramdam ko ay may aninong mabilis na dumadaan sa gilid ng paningin ko. At isang gabi, nang pumatay ako ng ilaw at humiga sa kama, may naramdaman akong malamig na hininga sa aking batok. Hindi ako gumalaw at hindi ako huminga. Dahan-dahan akong tumingin sa aking likuran. At may isang mukha na halos isang pulgada lang ang layo mula sa akin. Mataas ang noo nito, sobrang putla ng balat. At ang bibig nito ay ngumingiti ng hindi normal. Napakalapad, parang hindi pang tao. Hindi ako makasigaw. Biglang tumalon si Midnight sa pagitan namin at napakagat ng matindi sa mukha ng nilalang. Napaire ang anino at agad na naglaho. Iniwan ng malamig na simoy ng hangin.
Kinabukasan, dinala ko si Midnight sa isang albularyo. Sinabi ko ang lahat na nangyari. Tinitigan ng matanda ang aking pusa. Saka ngumiti ng may alam. Hindi ordinaryong pusa ito, ang sabi niya. Bantay mo siya. Bantay? Naguluhan kong tanong. May sumusubok kumuha sa'yo, ang sagot niya, at siya lang ang pumipigil. Doon ko naintindihan. Si Midnight ay hindi basta-bastang alaga. Isa siyang tagabantay. Simula noon, hindi na ako nagreklamo. Kapag palagi siyang nakadikit sa akin, hindi na rin ako natakot sa tuwing tititig siya sa akin ng matalim. Dahil alam kong kung ano ang nagnanais na kunin ako mula sa mundong ito, ay hindi niya hahayaan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.